Gumana kay John John, bakit hindi gumana, pre?
Ito, pre.
Yung sinaksakan niya.
<laughs> Teka lang.
Lost connection yun, pre! Lost connection yun.
Teka lang. Hindi, pre, ito.
Oh, di ba yung sinasabi ko, pre?
Ito, pre, oh. Teka lang, pre.
Pera yon.
Di ba may supply ka na galing doon sa breaker, sa main breaker, papunta doon sa breaker mo na gagamitin mo doon.
Oh. Oh.
Ngayon, tama yung lagay mo, eh, kahit mabaliktad yun doon, meron.
Meron, meron.
May resistance, di ba?
Okay lang, oh.
Meron,
Meron, oo.
Ang out nun, papunta doon sa breaker, baliktad.
meron yun.
Ang mangyayari doon.
Oh. Baliktad ang mangyari.
May mangyayari doon sa out. Di ba wala kang makuha resistance doon kasi baliktad.
Line one magiging line two mo.
Hindi, pre.
Baliktad yun, pre. Wala ka, pre.
Hindi, pre. Ang pinupunto ko, pre.
Oo nga, no. Oo, tama.
Oh.
Baliktad yun.
Oo,
Oh.
<laughs>
tama.
Oh.
Wala yun.
Hindi, pre, pwede. Pwede
Oh.
Pwede yun, pre.
mangyari, pwede.
Ganun nangyari.
Hindi, sir. Pag, pag nag-power on ka kasi, may kuryente pa rin yun. Ayun sa kanya, hindi gumana.
Hindi, pre. Ito kasi, pre, nangyari. Ang cable lahat, puro itim.
Hindi, pwede kasi.
Oh.
Pwede, pwede kasi.
Sir, ang lahat ng cable na ginamit namin, puro itim.
Nangyari na yun eh.
Two phase lang yung gamit nila, sir.
Walang itim.
Two phase lang yun.
Itim nga lang, itim.
Two phase nga lang yung gamit nila, pre.
Ito nga nangyari, pre. Pre.
Wala kang tanda doon, pre. Pag itim.
Lahat ng gamit namin, puro itim.
Hindi, pre. Two phase lang yun.
Walang marking. Hulaan mo na lang.
Sa ano, sa, sa A C.
Kailangan marunong ka ganito. Para malaman.
Hindi, sa A C, walang, may, walang polarity, sir.
Wala.
Walang polarity sa A C.
Oh, totoo naman wala ng polarity eh.
Sir, walang sasabog doon.
Walang polarity sa A C.
Kung walang tama sa
Wala nga
Pero, may
ano, walang tama,
sasabog, pre.
baliktad yun, pre.
kung walang tama sa ano mo.
Baliktad nga.
Oo.
Kaya hindi sumabog, eh, baliktad.
Ang connection kasi baliktad eh.
<laughs>
May baliktad yun, pre.
Baliktad nga ang connection.
Baliktad nga, kaya hindi sumabog
Kahit, kahit baliktad connection
Kahit
eh.
nun.
walang polarity, may baliktad yun, pre.
Hindi.
Kung baliktad, pre, hindi sasabog yun.
Kaya nga, hindi pre, kaya nga tinawag na walang polarity.
Oo.
Wala siyang negative positive.
May line one, line two.
Ay, nako. Walang line, walang line one, line two ang ano, ang two phase.
Ay, may ano yun, may line one.
Walang line one, line two ang two
Hindi, ano,
Oh, pre.
phase, pre.
siguro,
Common yun, pre.
Maniwala kayo, pre.
siguro yung depende sa
Common, puro ka
Ay, hindi.
sitwasyon.
A C, ah, D C ang
common, pre.
Depende sa
Sala ka na nga.
Hindi, sir.
common ko, pre.
sitwasyon.
Walang line one, walang line one, line two ang two phase.
D C ang common, D C.
Walang line one, line two. Isang neutral dyan, kahit magkabaliktad ka, okay lang yan.
Oh.
Bakit sila magkakamali?
Oh.
Ah, hindi, sir.
Ano,
Hindi, ah, pwede
Totoo, totoo.
sa akin, basic yun, pre.
naman, may punto ka naman.
Totoo.
Kaya lang kasi yung pinaliwanag ni Jason, sakto yun.
S C three tayo eh. Matik ang hawak natin eh.
Ay, puta, kahit, kahit pakita ko sa hindi, sir, kahit pakita ko sa inyo sa panel.
Pwede, may mga ano kasi, may mga pangyayari.
Sa panel, ako, nag-panel ako, kaya alam ko yan.
Pwede, oh, pwede, pwede naman, may punto ka, kaya lang, yung pinaliwanag nito,
Sa panel, may baliktad yun, pre.
Sa, sa A C, sa A C, walang, walang polarity.
pwede rin yun, pwede mangyari yun.
R S T yun, pre, may baliktad yun.
Wala, wala, wala.
Ay.
Wala, pare.
Ay.
Hindi, magkakabaliktad ka kung A C three ka, pre.
Ha?
three phase, magkakabaliktad ka kung may three phase ka, pre. two phase lang tayo, two phase.
Oh, sa three phase, pre.
two phase
Eh,
Two piece nga lang,
lang pinag-uusapan natin,
yun nga, eh, sinasabi
pinag-uusapan, two
pre.
mo sa atin eh, di ba?
piece lang.
Sa atin.
Hindi.
May, may, sa atin eh, di ba?
Ay, ito, ito, sir. Mali na siya, sir.
Three phase tayo, pre.
Mali na siya agad.
Hindi.
Three phase yung gamit natin.
Two piece nga lang eh.
three, three phase na agad siya. two phase lang
Two piece lang eh, two
Hindi,
pinag-uusapan natin.
piece lang.
Ang sinasabi ko, polarity.
kung sa atin nga, sinasabi niya. Sa atin eh, di ba?
Hindi, ang sinasabi ko, polarity sa two phase.
Oh.
Ang polarity sa Topes, wala.
Sinasabi mo kasi sa atin.
Wala. Walang
Hmm.
Sa two phase wala.
polarity sa two phase.
Pero sa three phase, pre.
Meron,
Sinasabi mo sa atin.
Eto, eto.
meron, meron.
Eto.
Atin tayo, sa atin, pre.
Hindi, yun nga yung sinasabi niya, two piece eh.
Eto, sir.
Kaya nga wala.
Eto, sir. May breaker ako. Eto, sir, ha. Eto, eto, eto.
Yo, yo.
Hindi, papaintindi ko sa inyo. Napakadali.
Hmm.
Napakadali. Breaker.
Hmm.
Ano, line one, neutral. Line one, neutral. Papaganahin mo yung ilaw. Kahit saan ka maglinya dyan. Bago, dalay mo sa ilaw. Dalay mo sa, ano, sa switch.
Switch.
Dalay mo, yung kaduktong ng switch, dalay mo sa ilaw. Gagana yan. Kahit ano doon, gagana yan.
Oh.
Yun yung, ano, yun yung Yun yung, ano, yung, ano tawag doon?
Siyempre. Oh.
Yung three phase na sin- tinatawag nila, yung two phase. Yung two, yung two phase na tinatawag nila, yung papatay mo dito, bubuhay mo rito sa kabila.
Three phase.
Mabubuhay doon, ah.
Oo. Ganun lang din yun, pa-cross lang yun, pa-cross.
Three-way. Three-way.
Ah.
one three, bags one three, kabilaan.
Three-way yun, three-way.
Teka,
Ayan,
Three way, three,
Switcher.
three-way,
three, three, switch.
ku- kukunin ko tong wire na to, ito, ito.
three-way switch.
Yun yung splice ko eh.
Oh, ikaw-cross mo na yun.
Para ma...
Iko-cross mo lang yun. Walang baliktaran nun.
Oo nga, pwede oh. Pwede, ah, mm.
Kahit magka, magkabaliktaran ka niyan, hindi sasabog yun, sir.
Hindi, sir. May fix kasi yun. Ano standard? Ang neutral kasi papunta na sa ilaw.
Oh, matik yun.
Line one, matic na yun sa switch.
Straight yun.
Pre.
Matik yun.
Matik yan, pre.
Neutral, ilaw. Matik.
Hindi, eto, sir. Hindi, kahit magbigay kayo sa akin ngayon ng ano, papaganahin ko. Hindi, totoo, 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 sir.
Di, wag na.
Hindi, sir, walang, wala talagang polarity
<laughs> Mm.
Charger na lang oh.
ng,
Hindi, hindi.
Putulin natin charger.
hindi, wala talagang,
Eh, putulin natin ito.
Hindi, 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 hindi.
Tingnan natin na. Line one, line two lang
Wag, wag, wag,
Wag.
to.
wag, wag, wag. Wag.
<laughs> Charger mo to, charger mo.
puta, pre, ayaw niyo maniwala, pre.
Hindi, hindi.
Wala talagang polarity ng, ano.
Hindi, hindi, basta magsisingkin na lang yun sa ano, uh, papatunayan natin yun.
Three phase tayo eh.
Tama, may ano naman eh.
Matik, matik
May
N C three tayo,
yun.
ano na sabi niya eh.
pre. three phase.
Mm.
Automatic, hawak natin.
Mm.
Sensor. Hindi yung two-way, two-way. Baliwala yung basic yun.
Basic, bagsak nga sila lahat, pre.
Sila. Sila.
<laughs>
Sila bumagsak, hindi tayo.
Pumasa, pumasa pa yung tinuruan, pre.
Sila yung bumagsak, pre.
Baka nandun ka, pre. Sabi mo, eh, kamot ko sa ulo, pre.
Hindi, ewan ko rin. Ewan ko rin.
Kaya nga.
Ay, hindi ko pa ba nakasubok?
Pre.
Hindi pa?
Hindi ako lang ganun.
Subukan mo, tingnan mo na.
Pero ewan ko lang lang din kung ano.
Naubusan lang.
Pero sa akin basic yun.
Ako kasi naubusan lang oras.
Tingnan mo din para ano.
Hindi, pre, napakahirap, pre.
Maganda rin kasi mag
Sir.